Karunungang Buhay, kasama si Pastor Joey Umali. Dito lang sa 702 DZAS, Agapay ng Sambayanan.
Pastor Joey Umali, samahan mo kami rito sa Karunungang Buhay. Isang mapagpalang araw sa iyo, kaibigan. Purihin ang Panginoon sa muli nating pagniniig dito sa ating lingguhang programang Karunungang Buhay. Nais kong batiin ang AIMA United Methodist Church sa San Felipe, San Fernando City sa Pampanga na nagse-celebrate ng kanyang ika-76th anniversary today. Magkita-kita tayo mamaya sa inyong Thanksgiving worship. Ang AIMA UMC ay nasa ilalim ng pamamahala ni Pastor Willie Tolentino. Gayun din ng deaconess na si Ate Abigail Arceo at Sister Marie Manaloto bilang Church Council Chairperson. Nais ko ring batiin ang aming apo na si Polo Umali na nagdiriwang ng kanyang kaarawan today. Gayun din ang aming pamangkin na si Kiara Sevilla at ang aking inaanak sa binyag na si Aisam Ligaspi. Advance happy birthday din kina Geng Victoria at Roy Nucom. Happy listening sa ating mga masugid na taga-subaybay sa radio at social media. Eden Lopez, Nora Madriaga, Agi Victa, Gomer Toledo, Norma Hernandez, Isabelita Reyes, Pastor Regalado Rodriguez, Veronica Manuel, Max Manaig, Brad Leo, Raquel Erolin at Pastor Joe Bert Lugto. Gayun din sa kanyang mga anak na si Mir at Myrtle Joy Lugto at sa mga miyembro ng Model Community UMC sa Porac, Pampanga. Ano ba ang kalikasan ng katiwalian at pandaraya? Paano natin ito mapaglalabanan? Ito ang papaksain natin ngayon dito sa ating Karunungang Buhay sa pamagitan ng pagbubulay-bulay sa parabola ng tuso o tiwalang katiwala na nasusulat sa Lucas 16:1 hanggang 13. Babasahin ko ang Filipino Standard Version ng Lucas 16:1 hanggang 13.
Sinabi rin niya sa mga alagad, may isang mayaman na may katiwala. Isinusumbong sa kanya na nilulustay nito ang kanyang mga kayamanan. Tinawag niya ito at tinanong, "Ano itong narinig ko tungkol sa iyo? Magbigay sulit ka ng ipinagkatiwala sa iyo sapagkat hindi ka na maaaring maging katiwala pa." Sinabi ng katiwala sa sarili, "Ano ang gagawin ko ngayong tinanggal na sa akin ang pangangasiwa? Hindi ko kayang magbungkal ng lupa at nahihiya naman akong mamalimos. Ah, alam ko na ang gagawin ko. Maalis man ako sa pangangasiwa, may tatanggap naman sa akin sa kanilang tahanan." Kaya't isa-isa niyang tinawag ang mga may utang sa kanyang Panginoon. Sinabi niya sa una, "Magkano ang utang mo sa aking Panginoon?" At sinabi nito, 100 tapayan ng langis. Sinabi niya naman dito, "Kunin mo ang katibayan ng iyong pagkakautang, maupo ka at isulat mo agad na 50. Pagkatapos ay sinabi naman niya sa isa pa, "Magkano ang utang mo?" At sinabi nitong 100 kabang trigo. Sinabi niya rito, "Kunin mo ang katibayan ng iyong pagkakautang at isulat mo na 80. Pinuri ng Panginoon ang madayang katiwala dahil sa katusuhan nito, sapagkat ang mga anak ng sanlibutang ito ay mas tuso sa pamamahala ng kanilang pamumuhay kaysa mga anak ng liwanag. Sinasabi ko sa inyo, makipagkaibigan kayo gamit ang kayamanan ng sanlibutan upang kung maubos na ito ay tatanggapin kayo sa walang hanggang mga tahanan. Ang tapat sa kaunti ay tapat din sa marami, at ang hindi tapat sa kaunti ay hindi rin tapat sa marami. Kaya kung hindi kayo naging tapat sa kayamanan ng sanlibutan, sino ang magtitiwala sa inyo sa tunay na kayamanan? At kung hindi kayo naging tapat sa kayamanan ng iba, sino ang magbibigay sa inyo ng sarili ninyong kayamanan? Walang aliping makapaglilingkod sa dalawang Panginoon, sapagkat kapupuutan niya ang isa, ngunit iibigin ang isa pa, o kaya naman ay magiging tapat siya sa isa, ngunit kamumuhian ang isa pa. Hindi kayo maaaring maglingkod sa Diyos at sa salapi. Galit ang Diyos sa katiwalian at pandaraya. Kung tawagin nga ni Jesus, ang mga Pariseo at mga eskriba ay mga lahi ng ulupong dahil sa kanilang pandaraya at pagbabalat kayo. Kaya kagulat-gulat na sa unang bahagi ng verse 8 ng ating aralin ay pinuri ang katiwala na nandaya ng kanyang amo. Ganito ang wika: Pinuri ng Panginoon ang madayang katiwala dahil sa katusuhan nito.
Pinupuri ba at pinararangalan ni Jesus dito sa ating aralin ang madaya o tiwaling katiwala? Hindi. Ang pinupuri rito ni Jesus ay hindi ang pandaraya, kundi ang determinasyon ng katiwalang ito na makaahon mula sa kanyang krisis. Hinangaan ni Jesus ang ginawang pamamaraan ng katiwalang ito, pero hindi nangangahulugan na hinahangaan niya ang pagiging mapandaya nito. Tayo rin, maaaring hangaan natin ang katalinuhan at pagiging wise ng isang leader na malusutan ang ginawa niyang katiwalian, pero hindi ibig sabihin nito ay gusto natin siyang pamarisa ng iba. Ikinalungkot ni Jesus ang katotohanan na mas magaling ang mga anak ng sanlibutan na magpalaganap ng kasamaan kaysa mga anak ng liwanag na magpalaganap ng kabutihan. Wika ni Jesus sa verse 8, ang mga anak ng sanlibutang ito ay mas tuso sa pamamahala ng kanilang pamumuhay kaysa mga anak ng liwanag. Sa panahon natin ngayon, mas mabilis kumalat ang kasinungalingan kaysa katotohanan. Mas napapalutang ang mga fake news kaysa mga totoo. Ang mga nagsasabi ng totoo ay nakukulong. Ang mga nagsasabi ng kasinungalingan ay nalalagay sa magagandang pwesto. Siguradong nalulungkot si Jesus sa mga nangyayari sa ating panahon, kung saan mas madaling kumalat ang kasinungalingan kaysa katotohanan. Wika nga ng American writer na si Mark Twain, nakapaglakbay na sa kalahatian ng mundo ang kasinungalingan ay noon pa lamang nagsasapatos ang katotohanan. Sa parabolang ikinuwento ni Jesus tungkol sa mandarayang katiwala, mapagtatanto natin ang mga sumusunod na kalikasan ng katiwalian at kung paano natin mapaglalabanan ito. Una, ang pundasyon ay ang paniniwala na lahat ng bagay sa mundo'y pag-aari ng Diyos at tayo'y mga katiwala lamang na pinagkalooban ng pananagutan na ang mga ito'y pangalagaan at palaguin. Wika sa mga awit 24:1, ang buong daigdig at ang lahat ng naruroon ang may-ari ay si Yahweh na ating Panginoon. At sa Genesis 1:28, malinaw ang atas ng Diyos, magpakarami kayo at punuin ninyo ng inyong mga anak ang buong daigdig.
At kayo ang mamamahala nito. Ginawang katiwala ng Diyos ang tao sa lahat ng kanyang nilikha. Hanggat malinaw sa tao na siya'y katiwala lamang, hindi niya aangkinin ang kayamanan at kapangyarihan para sa kanyang sarili. Gagamitin lamang niya ang mga ito para sa karangalan ng tunay na may-ari, walang iba kundi ang Diyos. Bakit nagkaroon tayo ng mga leader na nagpayaman at ng abuso sa kapangyarihan? Sapagkat itinuring nila na ang kaban ng yaman ay kanila para pakinabangan. Sapagkat itinuring nila na mayroon silang monopolyo ng kapangyarihan, kaya't ayaw nang bumitiw sa pwesto at ang kapangyarihan ay nagpasalin-salin sa kanilang pamilya, kung kaya't iniluwal ang tinatawag na political dynasty. Ang isang mabisang panghadlang sa katiwalian ay ang pagpapatatag sa diwa ng pagkakatiwala o stewardship sa puso ng mga tao. Ikalawa, ang pribilehiyo ng pagkakatiwala o stewardship ay may katumbas na bigat ng pananagutan o accountability. Ang mga lider ng gobyerno'y hindi lamang mananagot sa audit ng Commission on Audit, kundi higit sa lahat sa audit ng Diyos. Ang mga lider ng mga simbahan at organisasyon ay hindi lamang mananagot sa kani-kanilang mga konseho o lupon, kundi higit sa lahat ay sa Diyos. Wika sa verse 2 ng ating aralin, tinawag niya ito at tinanong, "Ano itong narinig ko tungkol sa iyo? Magbigay sulit ka ng ipinagkatiwala sa iyo sapagkat hindi ka na maaaring maging katiwala pa." Maaaring makalusot ang isang tiwali sa pagsusuri ng tao, ngunit hindi sa Diyos sapagkat walang nalilihim sa Kanya. Nalalaman ng Diyos ang hayag man o lihim nating kasalanan. Recorded sa CCTV, camera ng Diyos ang lahat ng ating ginagawa. Wika sa Roma 14:12, kaya ang bawat isa sa atin magbibigay sulit ng sarili sa Diyos.
Kapag matibay sa kamulatan ng isang tao na siya'y magbibigay sulit sa Diyos, hindi siya kailanman mandaraya. Hindi siya gagawa ng katiwalian. Mapapangalagaan niya ang kanyang integridad sa lahat ng oras. Ang integridad ay ang paggawa ng tama, may nakakakita man o wala. Kung naniniwala ang isang tao na walang nalilihim sa Diyos, hindi niya sasadyaing gumawa ng kasalanan. Ikatlo, ang ganap na pagtitiwala sa sarili at sa Diyos ang siyang magbibigay lakas sa tao na huwag katakutan ang laging paggawa ng tama at karapat-dapat. May kalayaan ng tao na gawin ang gusto niya. Tinatawag itong free will. Ngunit sa isang matatag ang pananampalataya sa Diyos, lagi niyang ipinapailalim sa God's will ang kanyang free will. Natuksong gumawa ng katiwalian at pandaraya ang katiwala sa parabola dahil sa kakulangan niya ng tiwala sa kanyang sariling kakayahan at sa magagawa ng Diyos. Ganito ang wika niya sa verse 3. Sinabi ng katiwala sa sarili, "Ano ang gagawin ko ngayong tinanggal na sa akin ang pangangasiwa? Hindi ko kayang magbungkal ng lupa at nahihiya naman akong mamalimos." Dahil sa paniwalang hindi kaya ng kanyang katawan na magtrabaho ng mabigat at hindi kaya ng kanyang sikmura na mamalimos, ginawa niya ang sa isip niya'y natitira niyang opsyon, ang mandaya. At yun ay nakaya ng kanyang konsensya sapagkat wala na siyang makapitan. Sa isang taong malakas ang tiwala sa Diyos at sa sarili, hindi siya mauubusan ng mabuting options. Kung may nagsarang pintuan, may mga bintanang magbubukas. Sapagkat alam ng isang mananampalataya na pinagpapala ng Diyos ang mga matuwid, lubos ang kanyang tiwala na hindi siya darating sa puntong siya'y mamamalimos para lamang mabuhay. Wika sa mga awit 37:25, mula pagkabata at ngayong tumanda na, sa tanang buhay ko'y walang nabalita na sa taong tapat, ang Diyos ay nagpabaya o ang anak niya'y naging hampas lupa.
Ikaapat, ang konsepto ng utang na loob ay mabuti at kapuri-puri, ngunit maaaring magbigay daan tungo sa katiwalian. Nang marinig ng katiwala na patatalsikin na siya sa trabaho dahil nabalitaan ng kanyang amo ang paglulustay niya sa kayamanan nito, naisip niya na gagawan niya ng kabutihan ang mga may utang sa kanyang amo upang tumanaw ang mga ito ng utang na loob sa kanya. Babawasan niya ang utang ng mga ito batay sa listahan ng pagkakautang. Ganito ang sabi niya sa kanyang sarili ayon sa verse 4. Alam ko na ang gagawin ko. Maalis man ako sa pangasiwa, may tatanggap naman sa akin sa kanilang tahanan. Sa ating kultura, ang konsepto ng utang na loob ay nagagamit ng mga tiwaling politiko upang makapamayagpag sa kapangyarihan. Dahil sa utang na loob, binoboto sila ng mga botante kahit may masamang record. Gayong ang itinulong naman nila'y galing din sa pera ng gobyerno. Ang utang na loob ay hindi dapat maging daan sa pagpapatuloy ng mga gawaing hindi tama. Tatanggapin nga ang tiwaling katiwala sa mga tahanan ng mga taong kanyang tinulungan, ngunit nakalimutan niya na dahil sa kanyang pagiging tiwali ay hindi na siya tatanggapin sa walang hanggang mga tahanan. Wika sa verse 9, sinasabi ko sa inyo, makipagkaibigan kayo gamit ang kayamanan ng sanlibutan upang kung maubos na ito, ay tatanggapin kayo sa walang hanggang mga tahanan. Sa parabolang ito, sumang-ayon ang mga may utang na bawasan ng tiwaling katiwala ang lista ng kanilang pagkakautang. Kaya tulad ng katiwala, sila rin ay mga tiwali. Walang magiging tiwaling leader kung walang tiwaling mga tagasunod. Pero alin ba ang tama? Walang taong maglalagay kung walang taong nalalagyan, o walang taong magpapalagay kung walang taong naglalagay? Parehong mali. Ang katiwalian ay maaari lamang lumaganap sa isang lipunan kung saan may mga naglalagay sapagkat may mga tumatanggap ng lagay at may mga tumatanggap ng lagay sapagkat may mga naglalagay. Ito ang dahilan kung bakit laganap ang katiwalian sa ating lipunan sapagkat napakarami ng mga ganitong uri ng tao sa ating bansa.
Matutuldukan lamang ang katiwalian kapag nagkaroon na ng totohanang pagbabago sa puso't isip ng mga lider at mamamayang Pilipino. Ang kailangan natin ay hindi madugong rebolusyon. Ang kailangan natin ay ang pagbabago ng puso na posible lamang sa pamamagitan ng dugo ni Jesus. Magandang paalala sa mga pinagkalooban ng kayamanan ang binanggit natin kaninang sinabi sa parabola. Makipagkaibigan kayo gamit ang kayamanan ng sanlibutan upang kung maubos na ito ay tatanggapin kayo sa walang hanggang mga tahanan. Hindi pag-aari ng kaaway ang kayamanan. Galing din ito sa Diyos na posibleng magamit para sa kabutihan at kaligtasan ng kapwa. Wika sa unang Timoteo 6:10, sapagkat ang pag-ibig sa salapi ay ugat ng lahat ng uri ng kasamaan. Sa paghahangad na yumaman, may mga taong nalayo sa pananampalataya at nasadlak sa maraming kapighatian. Hindi ang salapi mismo ang ugat ng kasamaan, kundi ang pag-ibig sa salapi. Walang dapat maging Panginoon ng sinuman maliban sa Diyos. Tayo'y alipin ng Diyos at hindi ng salapi. Ang Diyos ang ating pinaglilingkuran at ang salapi ang dapat naglilingkod sa atin. Wika sa verse 13 ng ating aralin, hindi kayo maaaring maglingkod sa Diyos at sa salapi. Ikalima, kailangang maging tapat sa maliliit na bagay upang pagkatiwalaan sa malalaking bagay. Wika sa verse 10, ang tapat sa kaunti ay tapat din sa marami, at ang hindi tapat sa kaunti ay hindi rin tapat sa marami. Gayun din naman, ang malaking kasalanan ay nagsisimula lamang sa maliit. Ang katiwalian ay nagsisimula sa pakonti-konting pang-uumit hanggang sa ito'y maging libo-libo at milyon-milyon. Ang ating pananampalataya sa isang banal na Diyos ay dapat na ipapakita sa malinis na pamumuhay. Sinabi ng Diyos, ayon sa unang Pedro 1:16, maging banal kayo sapagkat ako'y banal. Tayo'y manalangin.
O makapangyarihan Diyos, salamat po na naunawaan namin ang kalikasan ng katiwalian at kung paano kami magtatagumpay laban dito sa pamagitan ng parabola ng tiwaling katiwala. Tulungan niyo kami, banal naming Diyos, na maging mabuting katiwala ng lahat ng mga bagay na ipinagkaloob mo sa amin. Ito ang aming dalangin sa pangalan ng Ama, ng Anak, at ng Banal na Espiritu. Amen. Maraming salamat sa iyong patuloy na pagsubaybay. Hanggang sa susunod na linggo, tandaan mo, mahal ka ng Diyos kahapon, ngayon, at bukas. Pastor Joey Umali, nagpapasalamat sa iyong pakikinig dito sa Karunungang Buhay. Hanggang sa susunod na linggo, tandaan, ang salita ng Diyos ay karunungang buhay at tanglaw sa ating landas, isaisip at isabuhay para sa matagumpay na pamumuhay.
Inyong napakinggan si Pastor Joey Umali sa Karunungang Buhay. Tunghayan muli ang programang ito dito lang sa 702 DZAS, Agapay ng Sambayanan.